Mga tanim ko to.
Tanim ko 'to. Ilang si ilang ano ka pa diyan tanim mo na agad.
Mm-mm. Tingnan mo yung tanim ko.
Hindi ka pa nga nag Hindi ka pa nga nag-iisang buwan diyan. Ano 'yan?
Pitsay. Ha? Howling? Nang? Nandun. Ako. Walang diesel. Kaya tinigil ko. Kailangan yung truck, sir, na mag-haul out. Wala tayong pagtatapunan ng lupa. Kahit anong gawin ko dun, wala talaga. Kailangan ng haul out. Tingnan mo yung hinukay ko dun. Nakita mo?
Hindi ko nakita eh.
Tingnan mo.
Hindi ko sa kabila eh.
Wala tayong pagtapunan ng kwan.
Dapat ikaw nag-drive kanina ng truck. Makita mo, nagtambay ng ng truck doon. Hindi pa umalis.
Yung truck na.
Truck. Yung kinargahan ng C S B.
Hindi, kinuha ko agad.
Ay, ilang, ilang karga? Ah, release sa marathon?
Sir, saan nang bali natin?
Hindi kaya ng gira.
Wala pa.
Ha?
Yung diesel natin. Walang diesel yung bako.
Ubos na.
Oo.
Yung dalawang libo na yan, binili nila rin.
Dalawang libo na.
Ha?
Anong dalawang libo?
Ang binili nila natin sa'yo, dalawang libo yun.
Sila.
Tapon.
Nilagay sa truck yun.
Truck yun. Ang kulang. Truck lahat yan.
Sa truck lahat nilagay. Pag magpabili ka kasi ng diesel, sir, yung drum. Punuin yung drum.
Yun lang si si Mongol sa nagbigay eh. Sabi ko, puno yung drum eh.
Kaya para hindi tayo maaabala kabibili ng diesel. Eh kung ganun, galon-galon lang, wala ah.
Ubos.
Ubos talaga. Ubos. Yan na naman.